Eto na guys. Titikman na natin siya. Ayan o. Oh. Ayan ayan. Hmm. ayan na. Hmm. masarap hmm, sarap. Hmm. Masarap siya sa kaning baho guys. Hmm. Ayan o. Oh. Good morning, good morning mga kapalangga ko dyan, good morning Ayan, for today's vlog, ayan, kikilaw tayo ng diles Ayan, araw ng sabado ngayon guys, 6am in the morning Ayan, pumunta ako sa palingke Ayan, nakakita ako nyan guys So tara, let's go Ayan, kikilawin na natin yan guys Ayan yung mga sawag natin guys So, oh, oh, ayan may sili guys, kalamansi, sibuyas, luya, ayan Meron ba tayong sibuyas dahon? Ayan, tara, let's go! Kikilawin na natin guys! Eto na, guys, oh. So, sariwa pa siya, guys. Mapula-pula pa yung mga hasang niya. So, tara, let's go! Lilinisin na natin to para kikilawin natin, guys. So, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan! Ayan, guys, tinatanggal lang ko ng ulo, guys, at saka yung bituka niya, guys, ayan, nililinis ko muna siya, ayan, medyo matrabaho lang, guys, pero madali lang, ayan, oh, oh diba, iya, yeah, nakita nyo, guys, seryoso, guys, seryoso ako dyan, oh, nakita nyo ba, oh, no, ayan, pakindat-kindat pa, guys, Guys, yan ang sikreto ko, guys. Ibababad ko muna siya sa suka, guys. Ayan, tapos mga after 1 minute, guys, saka natin siya pipigaan. Ay, ano? Oh. Ito na, guys. Titimplahin na natin, guys. So, ayan, ilalagay ko na yung suka. Ayan, lagyan na natin siya ng suka, guys. Oh my goodness. Ang sarap nito. Ayan, tapos Siyempre, isabay-sabay na natin ito lahat, guys. Ayan, Oh. Ayan. Oh, no! Oh, my goodness. Ayan. oh, diba, guys? Ayan. Tapos, saka natin ngayon sa timplahan, guys. Ayan, lagyan sa natin ng asin at saka bitchin. Ayan. Pero ito muna yung kalamansi. Ayan. Lagay na natin yung kalamansi, guys. Oh no. Yan. Siyempre, lagay na tayo ng uh, counting asin lang, guys. Siyempre, ano. Yan, asin. Tapos, siyempre counting bitsin lang din. Yan magulo yung ating video, guys. Yan. Tapos the rest magic syrup konti lang din. Yan. Saluhaluin natin, guys. Oh no. That's right. Yano. Siyempre ang ating sibuyas dahon. Ping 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 ping. Ping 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 ping. Ayan. Let's go. Alam na Titikman na natin yan, guys. Oh, my goodness. Napakasarap yan, guys. Wow! Ito na, guys. Titikman na natin. Yummy, yummy, delicious. Oh, my goodness. Ito na, guys. Titikman na natin siya. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. ayan na. Hmm. Masarap. Sarap. Ah! Hmm. Masarap si sa kaning baho, guys. Ay, ano? Oh. Mga kapalangga ito na nilagay ko na siya sa bahaw na kanin. Ayan, kakain tayo, guys. Mga kapalangga almusal, ayan oh. Ayan. Ang sarap nito, eto tingnan yung. Hmm, mm. guys, Mali enam enam guys, Mali enam enam. Mm. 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 Sarap. Hey guys, uh, so, di kind of official TV? subscribe